Hi guys! It's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay muling sumubok na lumaot ngayong madaling araw. So come on guys, samahan nyo kaming muli. Let's go! So ayan mga idol, katatapos lang nating mag-area. Time check, it's now three twenty-four in the morning. So ayan mga idol, bale low tide na nung bumaba kami ng barahan. So expected na mamayang pag-uwi natin ito ay tuyo pa yung tubig or maliit pa. Siguradong uh, hindi tayo makakasagad dun sa barahan natin sa pagtutulak. So ganun pa man, sana itong laot natin ngayong madaling araw na to ay pagpalain tayo ng magandang huli. So mamaya na lang mga idol at muli nyo kami samahan. Nakuha na tayo. Magandang umaga sa lahat.
Bali yan, nakakuha tayo ng bisugo saka isang hipon. Napakasarap sa inihaw ng bisugo na yan. So ayan, nagsusunod na yung mga nakukuha nating hipon. Sana magtuloy. Magandang balita po yan pag nagtuloy yung pahuli nila. So ayan, dumadami na yung mga nakukuha nating mga hipon.
Mga suwahe nakuha natin.
So yan, hila-hilahin lang natin yung ating lambat.
Ay, may tunay na.
So yan, nakakuha tayo ng tunay na hipon. Sana magtuloy lang. So yan, dumadami na sila at nakakuha din tayo ng blue crab na tinatawag dito sa amin.
Tuloy mo.
Yan na, nagdadagdagan na po yung mga nakukuha nating mga hipon. Pero karamihan sa mga nakukuha natin ay mga hipong sway. Bali, madalang po yung sugpo saka yung tinatawag na tunay na hipon. Kapag nagtuloy-tuloy yung tinga nating hipon hanggang sa matapos tayo sa paghila, sigurado maganda na yung ating maibebenta niya. Dahil yung mga nakukuha nating hipon, mga nasa isang kilo na mahigit. Dahil binibilang yan ng asawa ko, kaya tansyado na namin lahat yan. So hilahin lang natin. Yan, nakakuha na naman tayo ng alimasag. Dahil madalang yung alimasag, siguradong pang-ulam na yan.
So ayan, nadadagdagan pa din yung nakukuha nating hipon. Sana magtuloy yan. Ayan, nakakuha tayo ng sugpo.
Ayan, may sugpo. Tatlong klase na. Alam, isang piraso pa lang yung tunay.
Sana madagdagan sila.
Uy, kulapo. Buhay pa mga idol, oh. Oh.
Bale, yung kulapo na yan ay napakasarap sa lutong pyesa. Sana makahuli pa tayo ng isa pang kulapo. So yan, isang swahin ang ating nahuli. So yan, parang gumaganda rito yung nakukuha nating mga hipon.
Wow.
Sana magtuloy lang. Ayan na. Medyo mabigat na naman hilahin itong lambat natin dahil mahangin at malakas yung agos. Pero nawawala yung bigat pag mayroon tayong nakukuha.
Hmm.
So ayan, nakakuha na naman tayo ng blue crab. Sigurado ng ulam na natin yan. Napakalaki po ng blue crab. Sana madagdagan pa sila. Yan, nadagdagan na nga.
Pinabot.
Napakasarap i-steam ng mga alimasag, lalo na't sariwa at lalo na tayo yung humuli. Talagang masisiyahan tayong kainin yung mga sariwang nahuli nating blue crab. So hilahin lang natin ang hilahin. Baka madagdagan pa yung ating mga nahuhuling blue crab. Yan, nakakuha tayo ng apat na pirasong hipon.
Ah. Ay.
Sana magtuloy na sila. Yan ang tinatawag ng kawan. So ayan, another blue crab na naman. Nakakadami na tayo ng blue crab. Yan, at another hipon. Sige lang, magpahuli kayong mga hipon kayo para hindi masyadong maramdaman yung bigat na hinihila ko. Dahil pagka ganitong kabigat, malakas yung hangin at malakas yung agos. Sadya pong nakakapangit talaga. So ayan, another blue crab na naman at isang bisugo.
Kapag dumami itong nahuli nating blue crab, sigurado pambenta na to at hindi na natin uulamin. Dahil sayang naman, medyo may kamahalan din naman sila. Yan, dumadami na yung ating nakukuhang hipon. Sa mga nakukuha natin na yan, sigurado na ang tatlong kilong hipon na ang nauhuli natin. Kaya sige lang, dumami kayo. Dahil mahaba-haba pa yung lambat nating hihilahin. Pag nagtuloy yung tinga natin na yan, siguradong madadagdagan yung tatlong kilo natin. So yan, nakakuha tayo ng bisugo. Bali, nakakuha tayo ng kumpol ng bisugo. Pag nadagdagan yung ating blue crab na nahuhuli, bisugo ang uulamin natin. Dahil ipambebenta na natin yung mga blue crab. So yan, bisugo naman yung ating hihilingin. Dahil yun ang ating uulamin. So yan, nadagdagan na yung blue crab. Ibibenta na natin yan. Bisugo naman yung ating hihilingin. Kaya bisugo, lumabas na kayo. Dahil sigurado ipapaksiw ko kayo. Ayan, buhay na buhay pa yung ating bisugo. Napakasarap niyan sa paksiw. Yan, dumarami na. Yung nakukuha nating hipon at alimasag. Yan, lumabas yung pangit kong asawa dahil natapos na ako sa paghihila. So yan, medyo sumusungit na si Hanging Amihan. Bali, salo nga tayo sa pananakbo. Hindi tayo makapag-abante dahil sasalok yung ating unahan. Kaya minor-minor lang ang ating ginagawa. Dahil pag pinirit natin yan, salok ng salok yan at basang-basa yan si o sino ko yung aking asawa. Dahil siya yung nasa may makina. Kaya minor-minor lang. At para tipid na rin sa gasolina at hindi masyadong mahirapan yung ating makina. Kaya minor-minor lang tayo at makakawiri naman tayo niyan.
Alright mga idol, so tapos na tayo magtanggal. Time check, it's now eight forty-five in the morning. At ito, itong dalawang tambor na nandito sa tabi ko, ito yung ating mga nahuli. So, hindi po siya puno. At pinaglagyan natin ay dalawang tambor. Pinaghiwalay natin yung alimasag sa hipon. Yan, nandito na tayo ngayon sa consignation.
Hindi naman ito bista muli.
Gusto yata po sa kwarto yung buhos. Yung buhos daw sa lapag.
Alright mga idol, nandito na po tayo ngayon sa bahay at inyo pong nasaksiyan ang isa na naman pong makabuluhang paglaot na aming nagawa. At masasabi ko po na thankful pa rin kami dahil kahit sa kabila ng mahinang pahuli ay binigyan pa rin tayo ng napakagandang blessings. So ganito po talaga kapag panahon ng amihan, medyo uh, kakaunti lang yung ating mga nahuhuli kaya kailangan talaga ng iba yung pagtsatsaga at sipag. Idagdag mo pa dyan yung malaking pahirap sa aming mga isda dahil tuwing low tide, nakakadagdag pa yun sa pahirap sa amin sa pagtutulak ng bangka para makarating doon sa tubig bago tayo makapagpaandar ng makina. So kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo ang aming fishing video na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong ating video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming i-upload. So that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!